Hello sa inyo mga kabayan, tayo magbalitaktakan ng opinion na naman at uh, commentary. Bigyan natin ng uh, opinion itong ginagawa po ni Sara Duterte na gala ng gala at uh, ano mo yun, lumilikom at uh, ano yun, uh, naghahakot ng uh, simpatya dun sa Qatar, di ba mga kaibigan? Kasi doon nangyari yung uh, rally na alam mo yun, hinuli daw ng mga Qatar police yung uh, mga pro Duterte doon. Kaya, di ba? Nandun yung ano eh, nandun yung init, kaya doon siya pumunta mga kaibigan. At dito nga, matatawag ko itong ginagawa niyang uh, mga pagkilos na to ay Operation Panlilinlang na naman mga kaibigan. Panlilinlang sa publiko. Okay, panoorin muna natin ang video mga kaibigan ha.
Kahit na lang sa parking, ma'am. Father, kahit sa parking na lang po.
Busy busy mga kaibigan.
Eh, proud Ormocanon po ako. Ah, ma'am, salamat din.
Nito mga kaibigan na uh, hindi ko alam na ano eh, na alam mo yun. Itong dalawa ay naggagamitan but uh, ang tunay na ang tunay na sabihin natin na nakikinabang dito mga kaibigan, si Sara Duterte. Ang mga Duterte mga kaibigan. Kasi kung halimbawa nga ha, kung si kung si Marcos Senior ay napalibing dahil inamin na ni Imee Marcos kung hindi gawa daw ni Duterte, hindi mapapalibing yung kanyang ama. Okay, personal yun mga kaibigan. Diba? Personal yun na tinulungan ka kasi hindi na naman nga presidente si Marcos Senior, kailangan na talagang ilibing, but nandun yung respeto, eh pinalibing yung tatay niya. So, nandun yung utang na loob ng mga Marcos, ano, mga Marcoses sa Duterte mga kaibigan. Doon lang sa bagay na yun. Diba? Doon lang sa bagay na yun. But doon sa paggawa ng masama is yung utang na loob mo, yun ang parang uh, itataya mo. Ah, yun ang parang ibabawit, igaganti mo naman ngayon doon sa ginawa sa inyo. Aba mga kaibigan, hindi po public service yan. Tatandaan nyo. Diba? Hindi serbisyo publiko yan. Kailangan mga ibabaw dito yung ebidensya. <laughs> Hindi yung utang na loob ng mga Marcoses. Magkaiba po yun mga kaib- ano, mga kaibigan ha. Yung utang na loob ng mga Marcoses sa pagpapalibing ni Duterte do sa kanilang ama, ibang issue po yun mga kaibigan. Ah, hindi po isyong kriminal yun. Diba? Political will kasi yung usapan doon mga kaibigan. Ah, kung tumulong si Imee Marcos sa kampanya ni Duterte, si Duterte ang una nagkaroon ng utang na loob. Ah, kung ipinalibing naman ni Duterte yung ama ni Imee Marcos, bawi na sila mga kaibigan. Wala na dapat tingnan ditong utang na loob. Diba? Wala na. Kaya nangyayari ngayon mga kaibigan, tulad nga ng sabi ko kanina, ang makikinabang sa relasyon ng dalawang ito ni Imee Marcos at ni Sara Duterte, mga Duterte pa rin mga kaibigan. Diba? Walang utang na loob ang taong bayan ah, sa mga Duterte. Wala po. Diba? Ang mga Duterte ang may utang na loob sa taong bayan dahil hanggang ngayon, yung mga uto-uto ay nasuporta sa kanila mga kaibigan. Diba? Isipin natin yon na yung utang na loob, ng pal- yung palitan nila ng utang na loob, tapos na yun mga kaibigan. Kaya kung sakasakali itong ginagawa ni Imee Marcos na siya ay magiging senator judge, ay dapat po mga kaibigan matanggal ito. <laughs> Dapat matanggal ito mga kaibigan. Di ba? Ano, ano ang ano, anong nakikita ng publiko dito sa pagsasama ng dalawang ito sa Qatar? Hahatulan siya one day si Sara Duterte. Kasakasama mo yung judge na hahatol sa'yo. Ay sa ano mga kaibigan, sa korte ha, sa korte, sa legal. Pag yung judge ay nakikita na kasama nung isa sa mga halimbawa yung uh, uh, akusado o nung biktima mga kaibigan ay masamang paningin. <laughs> Masamang paningin mga kaibigan na nakikita yung huwes na kasakasama yung uh, biktima or kasakasama yung ng biktima mga kaibigan. Saan kayo nakakakita ng ganyan? Pagka gano'n nakita, tinatanggal na agad yung judge, pinapalitan ng ibang judge, di ba mga kaibigan? Eh nangyayari dito, napakakapal ng mukha, hindi nakikita ng tao mga kaibigan. Yeah. Kaya kailangan punahin natin to eh. Itong ginagawa ni Imee Marcos mga kaibigan. Okay lang si Bong Go, at least hindi siya nagdididikit. Eh itong dalawa mga kaibigan eh. Senator judge ito one day, isipin nyo yan ha. Senator judge yan, hahatulan yan kung tama o mali ang ginawa ni Sara Duterte base sa ebidensya mga kaibigan. Eh sa paningin ko, sa nakikita ko, yung nabivision ko mga kaibigan, ay hindi ito boboto sa ebidensya si Imee Marcos mga kaibigan, mga kababayan. Ha? Kaya nga sinasabi ko, ang relasyon ng dalawang ito, wala na ditong utang na loob na pwede nating isiksik sa gitna ng dalawa mga kaibigan. Duterte ang nakikinabang. Nauuto itong si Imee Marcos. At kapag ka nga nabigyan ng kapangyarihan na naman yung mga Duterte na yan, akala nyo ba bebibihin kayo niyan? Hindi.
Lahat ng paraan gagawin yan. Ah, gagawin niya lahat ng paraan para one way or another, ah, makaganti siya. Ganun lang mga kaibigan yan. Kasi hindi na mapapauwi yung ama ng mga yan eh. Hindi na mababalikin mga kaibigan sa tindi ng ebidensya. So tuloy natin.
Ma'am, sa tulong nyo. Ah, kaya sumuporta din ako, bumuta din ako dahil ah, maraming salamat din po talaga. Siyempre, ma'am. <laughs> Yeah!
Itong, itong si Sara Duterte, mas magaling tong uh, magaling tong magpanggap, mas magaling tong umarte mga kaibigan. Ma magaling tong magtago ng uh, kawalanghiyaan. Kaya niyang itago uh, sa pakapalan ng muka yung mga ginawa niyang kamalian mga kaibigan. Sanay na sanay sila. Uh, pag may napapansing mali sa kanila, ihaharap lang nila yung uh, alam mo yun, ibang mukha nila, and then wala na, baliwala na mga kaibigan. Di ba? Ganyan lang ang taktika ng mga Duterte. Talagang uh, medyo may kakapalan talaga.
Siyempre, ma'am. <laughs> Yeah!
Uh, ganyan katatanga mga kaibigan ng uh, supporter ng mga yan. Ito pa. Kita nyo nga ano, napakamadamdamin mga kaibigan. Hatak na hatak dyan ng mga tanga mga kaibigan. <laughs> Oh. Di ba mga kaibigan, hatak na hatak dyan yung mga ano, yung mga tangang tao. Then ano, bigyan na natin ng opinion mga kaibigan. Ito nga operasyon panlilinlang ni Sara Duterte sa publiko mga kaibigan. Itong ginagawa niya mga sunod-sunod na media appearances at mga paggagala. Di ba? Paggagala mga kaibigan, eh alam mo yon. Ito ay ano mga kaibigan eh, wala itong ibang uh, patunay na ito ay para lamang sa banta ng kanyang impeachment mga kaibigan. Ang mga ito mga ka, ano eh, mga kaibigan eh parang ano lang, photo ops na walang tunay na sustansya mga kaibigan o epekto sa mamamayan. Diba? Distraction lang yan, yung parang ililihis lang kayo, bibigyan lang kayo ng mga panggulo, wala na yung issue ng impeachment, yung impeachment ni Sara sa inyo mga kaibigan. Ah, sa mga D D S, sinasabi ko nga, ang ginagawa ni, Sorte, ni Sara Duterte ang pag-alagalang ganyan ay wala pong sustansya mga kaibigan. Diba? Diversionary tactic lang yan. Diba? Diversionary tactic mula sa impeachment. Ah, yung sunod-sunod na media events, malinaw na yan ay isang calculated move para ilihis ang atensyon ng publiko at ng media sa haharapin niyang impeachment complaint.
Mga kaibigan, sa halip na harapin ang mga issue, yung kanyang mga katiwalian, mga over budget ng uh, confidential funds mga kaibigan at mga kapalpakan sa tungkulin. Pinili po niyang ilihis ang usapan sa mga pekeng activities mga kaibigan. Mga scripted na public service na para po magmukha siyang abala, mga kaibigan. Abala-abalahan kuno pagkukunwari, di ba? Lahat po ng kanyang biyahe, mga photo ops, kadalasan dyan mga kaibigan, scripted po, ha? Pamimigay ng gamit sa eskwela, uh, mga bisibisita doon sa nakikita natin lugar mga kaibigan, mga pakikipag-ugnayan sa mga ano mo yan, mga groups-groups ng kabataan. Yan po mga kaibigan ay wala pong katotohanan. Wala pong masustansyang epekto yan ginagawa ni Sara Duterte. Ano ang layunin? Magpakitang tao at magmukhang akti-aktibuhan. Diba mga kaibigan? Wala pong sustansyang ginagawa. Ano lang ang magiging uh, epekto niyan? Eh di palalakasin yung kanyang personal brand mga kaibigan. Gagamitin ng mga ibang medyang nagpapabayad. Lilikha ngayon siya ng isang uh, isang uh, matatawag natin na isang masipag na vice presidente. Makataong vice presidente mga kaibigan ha, para alam mo yon. Pagka napalabas ang kanyang branding na yan, yung kanyang negatibong branding na yan ay mawala dahil nga sa pinapalakas niya ngayon yung kanyang imahe. Mga kaibigan, yung issue ng korupsyon niya ay unti-unti hong hihina. Yan po mga kaibigan ang ginagawang pagpapalakas ng imahe ni Sara Duterte ngayon. Nang galing, di ba? Ang galing, nauuto kayo mga kaibigan. Imbis na magtrabaho at maging, alam mo yon, kahit tahimik siya mga kaibigan, basta magtrabaho, unahin niyo yung uh, pagtatrabaho. Ay hindi po. Sariling pangalan po ang inihahanda para sa posibleng kandidatura sa posisyon ng presidente. Diba mga kaibigan, ang dali namang anuhin eh.
Ang daling basahin mga kaibigan ng uh, galaw ng Duterte. Yung mga tanga lang ang, uh, alam mo yun, hindi talaga nag-iisip mga kaibigan. Ah, hindi nag-iisip ng mga, alam mo yun, inuubos nila yung uh, oras nila. Panunood ng video sa Facebook mga kaibigan. Di ba? Yung mga emotional manipulation ng uh, Duterte sa publiko ay kuhang-kuha po ng mga supporter nila yung mga aktibidades ng mga yan. Hindi alam, nakadesenyo ito para lokohin sila. <laughs> Di ba? Para lokohin yung marami-rami din ng mga botante mga kaibigan. Ah, para makalimutan yung seryosong alegasyon ng pagnanakaw. Yun lang naman mga kaibigan eh. Bibigyan kayo ng madramang uh, video, di ba? Bibigyan kayo ng madramang picture, may kasama nga music background. Damdamin po ang minapan, ano, ang minamanipula sa inyo, kayo mga tangang D D S. Di ba? Hindi nyo alam, nagbabayad yan ng sangkaterbang trolls, nag-aaksaya po yan ng personal na pera, o sabihin natin mga na, na, ano, nadugas niya. Nag-aaksaya yan ng pondo para once na dumating yung crisis niya, nauto na niya kayo. <laughs> Di ba? Katakot-takot na public, ano, public, uh, yung publicity, mga kaibigan. Katakot-takot ang ginagawa niya, napakadami na naman ako. Di ba? Paulit-ulit, pare-parehong nakikita mo na galawan ni Sara Duterte sa iba't ibang lugar, mga kaibigan. Ano yan? Anong tawag dyan? Ang tawag po dyan, mga kaibigan, ah, ay papansin lang. Diba? Papansin lang po yan, mga kaibigan. Wala namang bago o alam mo yun, mga malalim na proyekto si Sara Duterte. Paikot-ikot lang na para bang uh, basta lang may mai-content dun sa social media niya, mga kaibigan. At yung social media niya, pagkakaguluhan nyo ng mga trolls na bayaran at gagawing content. At papunta doon, mga kaibigan, para siyang mala-artista na nagmo-mall tour o nag-tutor kung saan lugar. Ginagawang artista si Sara Duterte, mga kaibigan. Diba? Ginagawa siyang, alam mo yung popular na popular ng mga bayaran.
Diba? Kaya nga talagang gustong-gusto ko matanggal yang si ano, eh, Jay Ruiz eh. Diba? Ipalit yung talagang matindi rin sa propaganda ng uh, anti-Duterte. Diba? Ay ako lang yata ang ano eh. <laughs> Diba? Yung iba naman kasing vlogger eh, alam mo yun, ginagawang uh, alam mo yun na nahihinaan ako eh ng kanilang uh, pagtirada mga kaibigan eh. Alam mo yun. Diba? Ang lakas na ng political machinery ng Duterte. Yung mga aktibidades at patuloy na lumalakas yung network ng mga supporters niya na eh, alam mo yun, lumalakas. Eh hindi po tayo naghahanda ng maayos mga kaibigan. Hindi natin natitirada ng matindi yung mga kalaban ng bayan. Diba? Kasi ang talagang lahat ng ginagawa ni Sara Duterte ngayon, pagtatakip sa ka-, ano niya, accountability niya mga kaibigan. Napakasimple ng formula niya. Ikot lang ng ikot, gala ng gala, media content, media content, di ba? Iyan lang ang pampauto sa mga D D S. Yan lang yung pasikatin ng pasikatin ng pasikatin ng sarili. Yan lang yung kanyang paraan, mga kaibigan. Kaya napakarami ang nauto dito sa pakanang ito ni Sara Duterte. Diba? Naging sandata na niya yung media coverage at yung content dyan sa Facebook. Vitamin siya ng mga tanga, mga kaibigan. <laughs> Diba? Pinepeke po niya yung masa. Ah, na, you know, nakakonect siya sa masa mga kaibigan. Hindi po siya nakakonect sa masa. Diba? Pagka yung masa ay uh, uto-uto mga kaibigan, hindi po yan masa. Kulto yan, kulto mga kaibigan. Diba? Hindi po natin matatawag na masa yung nasa loob ng pang-uuto. Diba mga kaibigan? Ang ginagawa niya kasi parang ano eh, pinapalagay niya yung sarili niya, itong si Sara Duterte, biktima po ng panunuligsa mga kaibigan. Yan lang naman eh. Tinutuligya, ano, tinutuligsa siya, pine-persecute, nawala, ano, nawawala mga kaibigan yung issue ng kriminalidad. Ah, nawawala yung issue ng pagnanakaw. Diba? Mas na-pre-frame niya na masama yung Kongreso, mga kaibigan. Mas na-pre-frame niya na masama yung presidente na kahit lantad yung hindi niya maipaliwanag na paggastos. Ganyan yung paraan ng panloloko sa inyo mga D D S. Ha? Mas pine-frame ni Sara dahil nga milyon-milyon na ang content niyan nagawa ng Mga troll farms. Diba? Mahirap na talagang labanan yan. Mawawala ang pagiging uto-uto nyo pag ang Facebook sa Pilipinas ay naipasara. Maniwala kayo sa akin mga kaibigan. Basta't mawala yung Facebook dito sa Pilipinas, mababawasan ng uto-uto. Gusto ko nga mawala Facebook dito mga kaibigan eh. <laughs> Kasi ako wala akong Facebook. Hindi ako nagbabayad kaya mahina ang aking views, kokonti ang nanonood ng aking videos dahil wala akong pambayad. Dahil hindi naman ako bayarang vlogger mga kaibigan. Ha? Hindi ako bayaran ni B B M, wala nagbabayad sa akin. So sarili kong opinion to. Diba? Kung yung mga nagsasabi niya na bayaran ako ay tanga kayo. <laughs> Tanga kayo. Diba? So dito mga kaibigan, ang atin na ating balikan. Kung susumahin natin mga kaibigan, ha, ang bawat hakbang ni Sara Duterte sa media mga kaibigan, bahagi po yan ng isang uh, masalimuot at maingat na planong panlilinlang at propaganda. Hindi po yan para sa bayan mga kaibigan, ha, tatandaan nyo. Kundi po para sa kanyang sariling kapangyarihan, yung pagtakbo niya ng presidente sa susunod at kaligtasan sa impeachment mga kaibigan. Ha? Ang pagbibigay ng importansya po sa itsura ni Sara Duterte, tulad ng nakikita ko, ang ganda ni Sara Duterte. Ay mga kaibigan, hustisya po dapat ang hinahangaan nyo mga kaibigan. Mapanganib po na nahanga kayo sa leader dahil sa itsura. Senyales siya na bulok ang inyong utak. Tandaan nyo yan. Pag kayo'y nahanga at kayo'y nagagandahan kay Sara Duterte, binoto nyo, hinahangaan nyo, wala na yung kanyang korupsyon, gandang-ganda kayo sa kanya, bulok ang inyong utak, tanga kayo. Okay mga kaibigan, hanggang dito lang. Maawa na kayo sa Pilipinas mga kaibigan. Huwag na kayo magpauto, please. Ha? Huwag na po kayong magpabudol. At huwag na kayong magpasakop sa kulto. Ako lang po yata ang vlogger na lagi kong pinipilit na umiwas kayo sa ano yun, sa uh, kaisipan ng kulto mga kaibigan. So maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. Mahal ko kayong lahat. D D S man kayo, mahal ko kayo. Inililigtas ko lang kayo kasi halata ko talagang malaki ang pagkakamali ninyo. Kayo'y nadala lang ng emosyon at mga kung ano-ano pang pambubudol. Okay, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Hanggang sa muli. Till next time po, maraming salamat mga kababayan.